Magandang araw! Ako po si John Anderson Silva. Ibabahagi ko po sa inyo ang ilan sa halimbawa ng sagisag na matatagpuan sa aming komunidad. Taguig City Hall, Upper Bicutan Elementary School, Upper Bicutan High School, Taguig City University, Taguig People's Market, St. Anne Church, Taguig Pateros District Hospital, Veterans Museum, ang Supremo.
May mga sagisag na makikita sa komunidad. Ang mga sagisag na ito ay may kani-kanyang kahulugan. Ang mga ito ang kumakatawan sa mga bagay, infrastruktura, makasaysayang pangyayari at iba pang maaaring pagkakakilanlan sa bawat komunidad. Ginagamit din ang mga sagisag na ito sa mapa ng komunidad.
Sana po ay may natutunan po kayo. Maraming salamat. Bye!